Mga ka-showbiz, welcome back to Celeb Buzz Philippines. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakainit at magiging tanong, nakikita pa rin ba ni Vice Ganda ang sarili niya bilang Unkabogable Star matapos ang maraming taon sa industriya? Marami ang nakapansin ng transformation ni Vice mula sa isang stand-up comedian patungo sa isang mas malalim at makabuluhang aktor. Sa ngayon, sa kanyang pelikulang And The Breadwinner Is, masasabi bang naabot na niya ang pangarap ng yumaong Direk Wenn Deramas para sa kanya? Tara na at alamin natin. Balikan natin sandali ang journey ni Vice Ganda sa industriya. Simula nang lumabas siya sa It's Showtime, unti-unti niyang napatunayan ang kanyang talento sa comedy at pelikula. Pero alam niyo ba? Isa sa mga naging tao sa kanyang buhay na nagbigay direksyon sa kanyang karera ay ang batikang direktor na si Wenn Deramas. Direk Wenn Deramas, ang henyo sa likod ng ilan sa pinakamalalaking pelikula ni Vice tulad ng The Unkabogable Praybeyt Benjamin, Girl, Boy, Bakla, Tomboy, at Beauty and the Bestie. Sa kabila ng masasayang eksena sa harap ng kamera, isa si Direk Wenn sa unang naniwala na may kakayahan si Vice na lumagpas pa sa pagiging isang komedyante. Sa isang panayam kamakailan, sinabi ni Vice, "Hindi ako ni Direk Wenn at inihanda niya ako para sa rutang mas maganda, mas malalim, at mas makabuluhan, at heto na nga." Sa kanyang pinakabagong pelikula na And The Breadwinner Is, hindi lang pangkaraniwang comedy ang ibinida ni Vice. Ayon sa kanya, ito ang kanyang best work to date, kasama si Direk John Robles Lana, mas lumalim pa ang kanyang acting skills, at pinatunayan niyang hindi lang siya pangpatawa, may puso, lalim, at kwento rin ang kanyang mga proyekto. Sa Gabi ng Parangal noong December 2024, kinilala ang husay ni Vice sa pamamagitan ng isang special jury citation, isang patunay ng kanyang dedikasyon sa kanyang craft. Sinabi niya na ang pelikulang ito ay hindi lang simpleng trabaho kundi isang hamon para sa kanya. "Kinailangan ko siyang aralin, paghusayan at galingan. Nag-require siya ng maraming kakayahan sa akin. Hinamon ako nito sa pisikal, mental, emosyonal, at maging sa espiritual." Ang tanong ngayon, masasabi pa rin kaya ni Vice na siya ang Unkabogable Star o iba na ang direksyong tinatahak niya? Maraming netizens ang natuwa sa kanyang bagong obra. May mga nagsasabi na finally, mas nakikita na natin ang versatility ni Vice bilang aktor. Pero syempre, may ilan ding nagsasabing mas gusto nila ang dating Vice na puno ng slapstick comedy. Kayo, ano sa tingin nyo? Mas gusto nyo ba ang bagong direction ni Vice o mas bet nyo pa rin ang kanyang classic comedic roles? Mag-comment na kayo sa baba. Isa lang ang sigurado, force to be reckoned with Vice Ganda in the industry. Hindi lang siya nananatiling unkabogable, kundi isa na rin siyang legendary sa larangan ng pelikula at entertainment. Kung na-inspire ka sa journey ni Vice, ay like ang video na ito, ay share sa inyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa latest updates sa showbiz at entertainment. Hanggang sa susunod na kwentuhan, mga ka-showbiz.